Good morning mga Lodi, mga idol, mga ka-hunter. Ito po tayo sa Barangay Talaga, Tanauan City, Batangas, upang muli po kami ay may sideline ni Paring Kenneth. Ito po yung may-ari, si Pinsan Mario. Shout out po sa kanila, Pamilya Pacheca. Yan po ang may-ari. Yan, si Pinsan Mario. Mario. Yan.
Yung vlogger.
Yan. Legit na to, Pinsan. Yan, si Paring Kenneth. Yun uli ang kasama ko. Ito po yung aming tatrabahuin ngayon. Ito, itong kawayang ito, lilinisin namin katulad nitong areang ganito. Papatay na po ito lahat. Kaya nga po ako nagbigay ng kaunting kwan sa inyo. Inikutan ko ng konti at hihingi rin tayo ng paumanhin at saka mga pa sa ating mga elementong hindi natin nakikita. Paumanhin po sa inyong lahat. Amin pong napag-utusan po kami lamang na tanggalin ito para malinis at matayuan po ng kanilang gagawing bahay. Yun lamang po. At kung maibigan, paki-like, paki-share at paki-subscribe. Magandang araw po ulit at pagpalain po tayo ng Poong Maykapal sa buong maghapon. Good luck. God bless po sa lahat. Ayan o, mga lods. Nakakuha natin o. Yan yung may-ari. Si Pinsan Mario, yan si Paring Ken. Yun lang mga kawayan at saka mga kahoy.
Tama-tama yung mga ganun sa ano, hoy.
Ayun.
Sa kunang yero ng manukan, no?
Hapon na kasi, uuwi na muna kami. Sinisilaban namin yung puno para mabilis mapuksa namin yung puno. Kasi tatayo ng bahay.
Aray, kasi pwede ka rin sa ano, eh. Pwede rin sa manukan sa yung sa yero.
Oo.
Babaon, no?
Malawak pa. Hindi, baka mahirapan pa kami ng isang linggong tumba ito lahat. Katulad. Sagad sa puno. Yan. Kung naibigan po ninyo, paki-like, paki-share, paki-subscribe, at paki-click na rin po ng notification bell para po laging update sa gagawin content ni Labuyong Talisayin D' Hunter. At hindi po bye-bye. See you next video. I love you all.